May panibagong kaso po etong si Harry Roque. Hmm. Padamihan na lang kayo ng kaso ni Sara Duterte. Kasi ang hinala nga ng mga kababayan natin, tinutulungan na raw si Sara Duterte etong si Harry Roque para makaalis ng bansa. Ulitin ko ah, sige lang, padamihan kayo ng kaso. Yan na yung sa tingin ko ay end of your, of you people. Yung impyerno na tinatawag niyo ho, yan na yon. Yung impyerno na tinatawag na ng si Sara Duterte, yan na yon. Dito yon sa lupa. Kung ikaw ba naman ay matino, talaga, yung buhay ng isang Harry Roque na pa nagtatago sa batas, yung buhay mo na palipat-lipat ka ng bansa at puro illegal ang ginagawa mo, dahil yung kanyang pag-transfer, pagpunta sa ibang bansa, hindi niya kayang or hindi yan pwede dahil talagang kung wala kang legal, uh, wala kang papeles, hindi ka tatanggapin sa destination country. Kaya etong si Harry Roque, sa tingin ko, meron pa rin yung mga connection sa ibang bansa. Sa tingin ko may tumutulong dyan. At isa na nga po, sabi ng mga kababayan natin, etong si Sara Duterte. Kung matatandaan niyo po, yung bulalas nga na etong si Sara Duterte, nadulas siya doon sa kanyang press con. Look at Harry Roque. Ayaw umalis no ng bansa kasi yung mga anak niya maiiwanan. Pero look at him, umalis na na lang. Hmm. Kay Sara Duterte mismo nanggaling. Kay Sara Duterte rin mismo nanggaling na mahirap maiwan ang mga anak. Mahirap maiwan ang mga apo. Mahirap malayo sa pamilya. So yan ang buhay ni Harry Roque ngayon. Impyerno. Hmm. Sa tingin niyo po, ang buhay ni Sara ngayon, impyerno rin? Sa tingin ko, oo. Impyerno rin. Impyerno talaga. <laughs> So dito pa lang, o eto na nga yung sinasabing dulo, ano ho, impyerno. At kayong mga nasa parehong circle, yung mga ginagawa ay puro kabulastugan at illegal sa ating bansa. Talaga pong impyerno ang dulo ng magiging buhay niyo. So ayan, nasa dulo na po etong dalawang ito. Parehong-pareho ang kinasadlakan. Nagpapaligsahan sa paramihan ng kaso laban sa kanila. Ay talagang masaklap yan. Nga pala, itong si Harry Roque, I came to U A E uh, just for the purpose of notarizing that. Siguro mula, hindi talaga U A E ang pinagtataguan na si Harry Roque, baka nasa ibang bansa. Pero ang pinagtataka kasi ng Bureau of Immigration, paanong nakuha yung kanyang mga travel documents at saan nakuha. Dahil kung wala ka talagang totoong or, or legal na travel documents, siguradong, siguradong maka, mahirapan ka na makapasok sa, sa destination country. So anyway, good luck.